Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakasama na nga daw po si Stephen Curry sa half billion club ni na Kevin Durant at LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay JaVale McGee. Pagkatapos nga po mga katrops ng ilang araw na pagsilabasan ng balita na pag-alis ni Stephen Curry sa Golden State Warriors at paglipat nga po niya sa Lakers, ay agad na nga po itong pinutol at natapos kasunod ng paglabas ng balita na official na nga na po itong pumirma ng kontrata sa Golden State Warriors. Ayon nga po sa inilabas na balita ni Adrian Wojnarowski, na kumpirmado na nga na po na pumirma na si Stephen Curry ng contract extension sa Golden State Warriors na nagkakahalaga ng mahigit sa one year sixty-two point six million dollar, kung saan tatagal na nga po hanggang sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven N B A season ang kanyang pananatili sa kanilang koponan. At dahil rin nga po dyan ay siya na nga po ang nag-iisa at kauna-unahang player sa history ng N B A na magkakaroon ng at least sixty plus million dollar sa isang taon. Maliban na rin naman nga po dyan mga katrops, ay siya rin naman nga po ang pangatlong player sa history ng liga na nakapasok sa half billion dollar club, sunod kina LeBron James at Kevin Durant na magkakaroon ng at least five hundred million dollar na kita sa kanyang buong karir sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay JaVale McGee. Matapos nga po mga katrops na sumali si J J Redick sa Los Angeles Lakers ngayong off-season bilang kanilang pinakabagong head coach, ay may ilang mga bagay na nga po ito na ginawang prioridad, kagaya na lamang ng pagbibigay niya sa kanilang mga manlalaro ng mas madaming practice session sa loob ng kanilang pasilidad. Pinagtutuunan na rin naman nga po nito ng pansin ang paggabay niya sa kanilang mga batang players, since isa nga po sa mga trabaho nito ay ma-develop ang kanilang skills at laro upang matulungan nga po nila sina Anthony Davis at LeBron James sa kanilang kampanya sa susunod na season. At ang huling ginawang prioridad nga po nito sa Lakers ay paggawa ng rotation sa kanilang eighteen man lineup. At gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po kompleto na ang lineup ng Lakers, ay may mga fans pa rin nga po nagsasabi na kailangan nga na pong kumuha ang kanilang team ng bagong big man, kagaya na lamang ni JaVale McGee na isa naman nga po sa mga available na center ngayon sa free agency market. And speaking of McGee mga katrops, ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media, sinabi nga po nito na pangarap pa rin nga po niya na makapaglaro at makabalik sa N B A ngayong off-season. Sa katunayan, ginagawa pa rin nga po niyang lahat ng kanyang makakaya upang mapanatiling healthy at nasa kondisyon ang kanyang pangangatawan, upang sa ganon ay maging ready siya parati kung sakali mang merong kumuhang team sa kanyang serbisyo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.